Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. <laughs> Nandito nga pala tayo ngayon sa San Fernando. Saktong-sakto, nandito na yung birthday boy na si Kuya Leewel Ayson. Abe ko, kasama niya yung mga anak niya, abe ko. Dahil isa tayo sa mga bisita niyang pandangal ngayon, abe ko, biruin mo waring naimbita tayo sa big time birthday ni Kuya Leewel, abe ko. Talagang iba yung nagagawa ng pakikisama at respeto sa bawat isa, abe ko. Siyempre, marami tayong nakikilala, abe ko. Ayan nga pala yung anak niyang dalaga. Shout out sa inyo, abe ko. Pagpasok namin sa loob, abe ko, bumungad agad sa akin yung ngayong 40 years old birthday niya, <laughs> abe ko. Tignan nyo naman kaliwanag yung event, abe ko. Siguro naman napapagmasdan nyo. Tignan nyo naman, kumikinang yung buntok ni Kuya Leewel, <laughs> abe ko. At nasipatan ko nga pala si paring Lexter, abe ko. Hindi niya ako namukhaan, abe ko, dahil nakapampan yung cellphone sa mukha ko. Kasama niya nga pala si paring Romil, abe ko. Sa mga gustong bumili ng aircon, i-PM nyo lang yan, abe ko. Nakita ko nga rin pala yung dala-dalang Alfonso ni Kuya, abe ko. <laughs> At dahil binibidyoan ko nga sila, abe ko, yan, sinend ko sa kanya yung video, abe ko. Nung nakita niya, binuksan niya yung Messenger niya, abe ko, bumalikid ng bigla sa akin, abe ko, hinahanap niya ako, natawa pa mo siya, abe ko. At nung nakita niya ako, abe ko, yun na nga, tinuldo niya ako, tsaka na siya tumayo, abe ko. Tapos pagpunta niya sa akin, abe ko, may baon-baon pa siyang plastic para sa kalakal, abe ko. At dahil nga kasama natin si abe nyo, abe ko, yan, tingnan nyo naman, kinakain na yung prutas kahit hindi pa siya kumain ng kanin, abe ko. Tsaka ko na nga pala siya inutusan na kumuha ng tinidor, abe ko, para makain na yung lechon baka, abe ko. Sarap na sarap si abe nyo dun sa lechon baka ni Kuya Leewel, abe ko. Siyempre, kailangan sumandok na rin tayo, abe ko. Ayun nga pala yung lechon baka niya, abe ko. Tingnan nyo naman na napakasarap, abe ko. Kaya sa mga gustong bumili ng baka dyan, abe ko, pumunta lang kayo dun sa store niya dito sa may Pangpang, abe ko. Kung napanood nyo yung vlog ko noon, galing sa kanya yung 5 kilong baka, abe ko. Ito nga pala yung store nila, abe ko. Tingnan nyo naman kalambing si abe nyo dahil nasarapan siya sa lechon baka, nahalikan pa niya ako, abe ko. Dahil nga wala nang nakapila, abe ko, ngayon kami naman yung kukuha pagkain, abe ko. Shout out sa mga lagong gurami na to, abe ko. Nakasabay ko na nga palang kumuha ng pagkain sina paring Romel at saka yung kagawad na kasama nila, abe ko, tsaka si paring Lexter, abe ko. Biruin mo waring sa tagal namin hindi nagkikita-kita ng mga to, abe ko. Dito pa kami nagkikita-kita, nangangalakal, abe ko. Talagang napakaliit lang ng mundo, abe ko. Kaya kailangan kahit saan tayo pumunta, abe ko, baon-baunin natin yung pakikisama, abe ko. Kahit ano pang estado natin sa buhay, abe ko, kailangan may pakikisama tayo, abe ko. At dahil paborito nga ni abe nyo yung paro, abe ko, humingi ako dalawa dahil hindi naman ako kumuha doon sa isang prutahe, abe ko, pinalitan ko na lang ng paro, abe ko. Ganun yung technique, abe ko. Dahil sa amin, maliliit lang yung mga paro, dito malalaki, abe ko, kaya dalawa na agad yung kinuha ko, abe ko.
Para kay abe nyo. Pagkatapos nga namin kumain, abe ko, yan nga si abe nyo. Naglalambing siya, abe ko, dahil mebitin ya kanu karetang paro, abe ko. Bisaya pa kaya ang ginawa ko, inutusan ko siya, abe ko, para lumakas ang loob niya habang bata pa siya, abe ko. Siya yung inutusan ko kumuha ng paro. <laughs> Natatawa pa mo siya, abe ko, dahil nahihiya siya. Pero nung ngayon, nilagay na nga sa plato niya yung paro, abe ko, talagang nagagalit pa siya sa akin, abe ko. Nung pagkatapos niya na nga kumain, abe ko, tignan nyo naman, may dalaga na ako, abe ko. Kailangan daw may lip tint siya, abe ko, para mapula-pula yung labi niya, abe ko. Nag-aaya na nga siyang umalis, abe ko, dahil gusto niyang maglaro, abe ko. At dahil nga oras na rin, nagpaalam na nga rin kami kay Kuya Liwel, abe ko. Tignan nyo naman yung pinagkainan namin, abe ko, muntikan na namin naubos, abe ko. Nung kukunin ko na nga pala yung sasakyan sa parking, abe ko, nakita ko lahat yung mga nakapark, abe ko, 4x4 yung mga bisita ni Kuya Liwel, abe ko. Kaya maraming salamat sa pag-imbita, abe ko, Kuya Liwel. God bless. Thank you. Bye!